Hi guys! Tayo ay magme-medical ngayon. So today guys is magme-medical ako. Last medical ko na to guys bago ako umuwi sa November. Kasi matatapos na yung aking uh, kontrata sa November. So yun, nandito na kami sa car. Ano lang kami? Dalawa pa lang. Ewan ko lang kung ilan pa. Kasi maliit lang yung car namin ngayon. So kakaalis pa lang namin doon sa bahay, mga ilang minuto pa lang.
Enggak lah, panas ini kan panas.
Ayun. Mga Indo yung kasama ko guys. So ayun, samahan niyo ako guys ngayong last medical ko ngayon dito sa Taiwan bago umuwi.
Turun sih, turun dulu. Enggak. Kalau ada juga keras banget.
One hour later.
Dito na kami guys. Cardinal Tien Hospital. Yan, dyan kami nagme-medical guys. Puro Indonesian tong kasama ko guys. Hintayin natin sa... Ayun na si Sunod na naman tayo kay Laupan. Bata pa si Laupan ah. Dito na lang ako magbi-video guys kasi hindi na ako pwedeng mag-video doon sa loob. Magagalitan na naman tayo. Nandito kami nagme-medical. Ayan. Physical examination for...
One hour later.
Yun guys, tapos na kami mag-medical. One hour. Hi!
Hi.
Taga YouTube.
Oh, Oh, you have YouTube channel?
YouTube. Vlog. Sa yung mga in, mga Indo Indonesian sila guys.
Indonesia people.
Yes. Kami lang apat. Apat lang kami ngayong nag magkakasama. Ayun, ang bilis lang ng medical dito guys. Ano lang, one hour lang. Ayun, mag-eleven na. ten kami dumating dito. So, almost one hour pala guys.
我 会讲呃 Pili Filipina.
So, ayun.
Salamat.
Oh, salamat, yes. Salamat.
Salamat.
Terima kasih ya.
Iya.
Oh, alam niya daw magsalita lang uh, Tagalog guys.
Terima kasih.
Salamat, terima kasih ya.
Ah,
Kaya, <laughs> salamat.
Yes.
Magkakasilaka lang kami guys. Ay, ang hirap mag-medical guys, lalo na pag hindi ka natatay. Hindi ka matay, kailangan pa lang suppository. Nag-suppository pa ako. Cardinal Chen Hospital. Ito yung aming service. Oh. So, yun. Kami, bibiyahe na pauwi. Dito ako nakaharap sa, nakaupo sa harap guys. Lord, guide us po. Oh. Magsiseatbelt muna ako guys.
Tadi pakai musik.
Expressway na guys.
Kita kan dulu.
Ganda ng
Apa? Lah kok posting?
ulap.
Ya nggak apa-apa. Bagus.
Nakauwi kami bago mag-twelve.
Dihapus apa? Eh, jelas banget sih.
前方测速照相速限八十公里。
Medical natin. Say bye-bye na to my vlog.
Hai.
Nakiinis sila guys. Nandito na lang guys yung aking vlog. Ayun, salamat sa pagsama ninyo sa aking episode na to. Last medical dito sa Taiwan bago umuwi. Uh, yun, malapit na ako guys. And siguro ako yung unang ihatid ni uh, Amo or Laupan. So, yun. Sa mga hindi pa nakasubscribe, Guys, please subscribe. Pakiclick nyo na rin po ang notification bell para ma-update kayo sa mga video na ito. So, see you guys on my next vlog. Bye!